Ay naari na naman po ba yan naman mga kaprensi ang nakakatakam na pangmeryenda? At napakadali laang naman po talaga na rin gawin. Kung gusto mo nga pong matuto ng ganaring luto ay tapusin mo po aring bidyong ari. Ang sabi nga po, lamang ang may alam. Nagbabalita, Friendzie Ella Vlog. Uy, nagbablog tayo, hindi tayo newscaster. Inatisting laang naman ni Cordapia kung marunong ay ati. Ay nako, ay talaga namang makasari-sari at haluin laang po natin ang haluin yung asukal hanggang sa matunaw. Dahil nga po yan ay ating agawing bukayo at pagkatapos nga po ng ilang minuto ay ayan, natunaw na po yung asukal. At ilagay na po natin yung ating kinayod na nyog at atin pong halu-haluin. Haluin laang po natin ng haluin yan hanggang sa bumagkat yung kanyang asukal. Ay talaga naman pong amoy pala ang ay makamatamis na ang ating bukayo. At pag nga po nabagkat na yung kanyang asukal ay atin na po yung ahunin at yan po ay luto na. At ayan na nga po, luto na yung ating bukayo na matamis pa sa kanilang relasyon. Ay nako, ay pagkasarap naman po talaga na rin. At magsalang po ulit tayo ng kinayod na nyog at lagyan po uli natin ng kaunting asukal. At yan naman po ay agawin nating pang toppings dun sa ating alutuing bilog na malagkit. At haluin laan po natin ng haluin hanggang sa magkulay brown ang kanyang kulay. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay atin na po yung ahunin. At maglagay naman po tayo ng glutinous rice at saka po ay kaunting food color. At lagyan po natin yan ng pakaunti-kaunting tubig dahil nga po yan ay ating agawing do. At lagyan po uli natin ng kaunting tubig at atin po yung halu-haluin. At paahin na po natin yan ay este, kamayin na po natin yan para madali tayong makabuo ng do. Ay napakadali lang po talaga nito mga kaprensing gawin kaya pwedeng pwede din po ninyo itong lutuin. At pag ganyan na nga po ang kanyang itsura ay pwede na po natin yang ipangbato ay este, pwede na po natin yang bilog-bilogin. At pagkatapos nga po nating bilog-bilogin yan ay atin naman po yung palaparin at atin po yung pindot-pindutin sa gitna. Dahil nga po alagyan pa po natin yan ng palaman na bukayo. Isara na nga po natin yan at baka may makapasok pa. At ganyan nga lang po nga ni siya kadaling isara at pag naisara na nga po natin yan ng gayan ay atin naman po yung abilog-bilogin. At ganyan nga lang po kadali gumawa ng masarap na pangmeryenda. Aikot-ikutin lang po natin kagaya ng pagpapaikot sa iyo ay este para po bumilog ng gayan kaganda. At yanong ganda nga po ng ating pagkakabilog at yanong kikinis ay nako ay sana all makinis. Ay hindi pa nga po luto ay ako'y parang natatakam na. At dahil nga po natapos na natin siyang bilog-bilogin ay ilagay na po natin yan dito sa ating pinakuluang mainit na tubig. Ay ari naman po ay malalaman natin na luto na dahil nga po pag ari ay luto na, ari po ay nalutang. At ayan na nga po, yan na nga ang inasabi ko sa inyo, ako'y hindi nagabulaan na pag po ari naluto na ay nalutang. At dahil nga po yan ay luto na ay atin na po yung ahunin ay talaga naman pong nakakatakam ang itsura.
Ay lalo na po pag ari kinagat mo at ari nga po ay may bukhayo sa loob. Tapos po ay alagyan pa natin ng sinangag na kinayod ng nyog ay talaga naman pong panalong panalo ang ating pangmerienda. At talaga naman pong napakaganda din ng kanyang itsura, parang yung nagluto laang din po. Uy, mamaya maniwala na naman sila sa iyo. Ay nako, tumigil ka na nga at tikman na natin itong ating nilutong masarap na merienda. Ay talaga naman pong namumuala na naman si Ining, ay napakasarap naman po talaga ng ating pagkakaluto. Ay nako, ay makaubos man din. Mga ka-frenzy, thank you for watching.